Siyempre si Sam Pinto yun? Sam Pinto nga pre. Pare, sa commercial lang yan si Sam Pinto. Wala yan dito. Si, si Sam! Si Sam Pinto!
Sino ba naman ang hindi mapapavavavoom kapag dumaan sa inyong harapan ng Kapuso celebrity na si Sam Pinto? Noong contestant pa lang si Sam sa isang reality show, marami na ang nakapansin sa ganda niyang angat sa iba. Kaya naman kahit hindi siya ang itinanghal na big winner, kaliwa't kanang mga proyekto pa rin ang ini-offer sa kanya.
Smile. Nice one.
Ngayon, araw-araw napapanood si Sam bilang isa sa mga sexing bida ng teleseryeng Legacy.
Stop! Why are you giving me that pathetic sweet smile? You're supposed to project sexiness, right?
Hindi drama, kundi pagpapatawa naman ang yakang-yaka niya rin.
Yes, dito yung uh, physical examination. Sige, iha, maghubad ka na.
Ho? Kailangan ba talaga maghubad?
Oo.
Ah, nakakahiya naman po eh.
Nahihiya ka? Sige, para hindi ka mahiya. Pati ako maghuhubad.
Ang palaman ng pandesal ang pinag-aawayan ng lahat. Walang iba kundi ang hot na hot, si Neneng B!
Isa na rin siyang mainstay sa gag show na Bubble Gang kung saan mas kilala siya bilang si Neneng B.
Alright? Alright?
Tuwing linggo naman, inaabangan sa variety show na Party Pilipinas ang kanyang mga dance number. Paano ba naman kasi? Talagang napaka-fit at sexy ng kanyang katawan. Makailang ulit na rin siyang naging cover girl ng iba't ibang men's magazine. Pero sa maniwala kayo o hindi, wala raw sa bokabularyo ni Sam ang pagda-diet.
Ako yung tipong kain lang talaga ng kain from pizzas, ice cream, anything, lahat talaga ng gusto ko pwede kong kainin. I eat anything, like here, puro carbs or sweets, pero konti-konti lang. And I didn't mention kanina na I eat every two hours, pero like I said, konti nga lang. Para titikman-tikman ko lang.
Maswerte raw si Sam dahil mabilis ang kanyang metabolism. Ibig sabihin, natutunaw agad ang kanyang mga kinakain kaya hindi ito naiipon sa katawan at nagiging taba.
I was never really fat. <laughs> Hindi talaga ako lumalaki. So ito na yun ever since, since I was a kid. I didn't really gain weight.
Gayunpaman, inirerekomenda pa rin ni Sam ang pag-iwas sa mga alat at matatabang pagkain.
At para lalong mapanatili ni Sam ang hubog ng kanyang katawan,
So this is it. This is my form of exercise, swimming. Let's go!
lalo't napakainit ng panahon ngayon. Ito ang kanyang exercise at libangan in one, ang swimming.
Natuto ako mag-swim bago mag-walk, sabi kwento ng nanay ko. So, kasi so, sobrang water baby talaga ako. When I was a kid, lagi akong sobrang itim.
Napalalakas ng swimming ang puso at baga dahil sa isa itong cardiovascular exercise. Mainam din itong pampapayat dahil sa isang oras na paglangoy, seven hundred calories ang nababurn ng katawan. Samantalang six hundred calories lang ang nasusunog sa isang oras na pagbubuhat sa gym. At ngayong tag-init, di hamak na mas masaya itong gawin. Ngayong bakasyon, makabubuting i-enroll ang inyong mga chikiting sa swimming lessons para lumakas ang kanilang baga at makapag-enjoy na rin. Kadalasan, nasa tatlong daang piso lang ang isang oras na sesyon. Sa dami ng mga nabibighani kay Sam, talaga namang ang haba-haba ng kanyang hair. At ngayong mainit ang panahon, may tip din si Sam kung paano niya napapanatiling smooth and shiny ang kanyang buhok.
The sun, di ba, sobrang dinadry niya yung buhok mo. So, huwag ka muna mag-shampoo, mag-conditioner ka na lang muna.
Gaya ng balat, nasusunog din at nagiging dry ang buhok kapag nabilad sa araw. Bilang proteksyon, gumagamit ng conditioner dahil sa taglay na moisturizer. Para kay Sam, hindi kailangan ng maselang diet o komplikadong exercise para maging fit at healthy. Dahil kung tutuusin, ang figure na kagaya sa kanya ay hindi naman malayong makamit. Basta't mayroong disiplina at oras para pangalagaan ang sarili.
Ayan mga kapuso, nakita niyo ang aking exercise. I hope nag-enjoy po kayo and of course, keep your life healthy and keep exercising. <laughs>